Nandito po ako sa likod ng bahay. Si Nanay NidaLacambra nagsasabi muli, pinapakita ko sa inyo ang aking mga halaman dito sa likod ng bahay. Kung ano, makikita nyo kung ano ito. Ito ay isang patatas, puno ng patatas. Naway hindi tayo maunahan ng mga nandito sa nagbabantay sa likod, yung mga nasa punong kahoy. Ayaw kong banggitin kasi alam nila ang pangalan nila. Very sharp ang kanilang mga tainga. Ito naman yung sampalok ko. Actually, 2 weeks na sila since, magto 2 weeks pa lang since nag-start tayo ng summer from spring. At ito naman yung mga kalabasa ko at sweet chili, sweet pepper. Ayan na siya. Magdadalawang linggo na, nakikita ko ng bulaklak niya. But anyway, linagay ko sa ibabaw yung pinag-lawnmoweran na weeds ng aking anak. Ayan, sana. And we hope mag-harvest tayo para marami tayong mabibigyan. Ayan, mga sitaw. Nag-ano pa lang sila, nag-i-start pa lang sila hanggang doon. Ito yung nag-iisa kong kamatis. Ayan. Mga sitaw pa rin yan, mga sitaw. Dinagdagan ko mga sitaw. Sana mamunga sila. Ang okra ko, ang hirap. Ang hirap yan, oh, okra. Ang hirap buhayin pala. Ito yung mga kamote ko. Dumadami na sila. Thanks God. Galing lang sa ano yan. Pinatubo ko. O mayroon pa doon, oh. Ayan, oh. Nasaan na yung pula? Ayan, maliit. Kaya natagalan ako. Pero at least organic. Ito naman yung parang pechay na maliliit. At ito yung card, ano ba yun? Yung cardis. Yung Baguio beans at saka yung ano nang pangalan yun, nakalimutan ko. Basta yung parang Baguio beans yung isa, yung purple. Parang sigarilyas nga. Ayan sila, oh. Mamaya ako magdidilig. Ginawan ko siya ng ano niya kasi tumatangkad na siya. Kailangan na niya. And we hope, ayan, dadami siya. Punta tayo sa kabila. Ito naman si Sayote. Naku, pwede na isang linggo pa lang. Isang linggo pa, pwede na siyang talbusan. Ayan. Iniingatan ko siya kasi binubungkal siya. At may kasama yung mga pitsay na maliliit. Mainit kasi ngayon kaya ano, ayan. Nagtatanim din ako dyan kung anong pinagtatanim ko, oh. Binungkal nila uli. Mahilig sila magbungkal kaya wala tayong magawa. Yun ang buhay nila. Naghahanap ng pagkain. Tapusin ko.
Ah, ito yung kalabasa ko na <laughs> pinaggulayan ko na, ng tinalbusan ko na, pero yan oh, naghihingalo <laughs> yung bulaklak ng onion ko. Oh. Ginagamit ko na sila mga onion leaves, hindi na ako bumibili kaya lagi silang nawawalan, oh. Pasensya na po. <laughs> Punta tayo dito. Mayroon siyang munggo dyan at saka Baguio beans pa rin. Di baling maraming Baguio beans para marami tayong mabibigyan. Ayan, maliliit pa, hindi ko alam kung hahabol pa mga ito. At syempre, yung mga ano natin, nagpapaalam na yung mga bulaklak natin ng rose. Kasi nga patapos na siya ng spring. Pagtapos na ang spring, tapos na rin sila. Ayan. Dito pa sa likod, marami pa naman, kaya nga lang hindi na yung tulad ng dati. Nalalanta na sila. Ayan oh.